Teeeerrrrrrrrrrrr Inaabangan nyo na ba ang part 2 ng slime na Squishy Pa! Kuya Enzo! Oh! Okay! ako na! Ewan lang, Kay! Ito na yung slime na Squishy Pa game! At ito na yung binabad kong kulpat, cool patch. Tingnan nyo. Ano yan? Kuya Troy dyan, ayan yung binabad na kulpat cool patch. Oh, sino ka? Kapatid mo ko Troy dyan, ako si Dane. Eh bakit si Claude? Hindi nyo pinapakilala. Hi Lolo, my name is Claude. He -he. Anong hehe? Nahihi -he ka? Alam nyo yung ingay nyo. Ito na yung binabad nating cool shooting Tingnan nyo. Ba't parang iba yung itsura? Parang naisip ko rin na isip mo, Troy John. Eh ano yung iniisip niyo? Parang naisip ko rin lolo eh. Hi -hi. Hihi. Ka ng hi ka hihi, Claude. Hi -hi. Pero ano ba yung naiisip niyo? Parang water slime naman ah. Ganyan kaya gumawa ng water slime kapag wala kayong glue at activator. Parang water slime pero parang itsurang iba. Anong iba? Sabihin ko na ba? Hi -hi. Parang ang ewan, Claude. Pero, ito na yung ginawa nating slime, slime na, na squishy pa! Yeah. O, oh, di ba sobrang dali lang? Bibili lang kayo ng cool patch sa tindahan. At makakagawa na kayo ng sarili nyong slime na squishy pa! Ano, ready na ito ipakita? Game! Game! Yeah. Tcharan! Wow! At ito na ang water slime natin! <laughs>